Matatanggal yung mga bacteria o germs na nakakalat dito sa ating kulungan. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, walang langaw na lumilipad. Magandang araw mga kaibigan. Welcome back sa aking munting backyard, sa aking YouTube channel. Sa video natin ito, pag-usapan natin kung paano maiwasan natin na magkasakit ang ating mga alaga at para hindi dumapo yung mga langaw sa ating manukan. Kasi pag madaming langaw na dumadapo sa ating mga manukan, may posibilidad na palaging magkasakit ng ating mga manok. Ito ang mga kailangan natin mga kaibigan para makagawa tayo ng pan-spray sa ating mga kulungan. Lagyan lang natin ito ng tubig. Yan, puno na mga kaibigan. Kuha naman tayo ng Sunrox. Yung gamitin natin, yung original. Isang takip lang ng Sunrox ang ilalagay natin dito mga kaibigan para hindi ganong matapang. Haluan muna natin bago natin gamitin. Ganito lang ang paggamit nito mga kaibigan. I-sprayhan lang natin to sa buong paligid para makasigurado tayo na matatanggal yung mga bacteria o germs na nakakalat dito sa ating kulungan. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, walang langaw na lumilipad.
Gawin nyo itong pag-spray sa inyong mga manokan o kulungan mga kaibigan ng umaga at hapon para makakasiguro kayo na makakaiwas sa langaw yung ating mga kulungan at makakaiwas din sa sakit ng ating mga alagang manok. Spray nyo lang ng baba hanggang taas yung mga dingding, siguro na ma-sprayan para yung mga nakakapit na germs matanggal. I-sprayan lang natin mga kaibigan ito sa buong paligid. Ganyan lang. Spray lang natin. Lahat nyo sprayhan mga kaibigan. Sa lahat ng bakod nyo, saka yung nasa baba, yung lupa, yung bubong nyo, sprayan nyo din para sigurado tayong maiwasan natin yung pagkasakit ng ating mga alaga. Napakasimple lang ito mga kaibigan. Spray nyo lang mga kaibigan ng paligid, pati yung bubong isama, spray nyo din, pati yung lupa.